Ito yung nangyari bago pa mangyaring accident o makabaril. Ayan po yung nangyari. Totoong self-defense talaga eh. So dito makikita itong nakamotor. Ang layo pa. O panoorin natin. Oh, dito hanggang dito wala pa yung ano eh, Fortuner eh. Hindi pa nila kasabay oh. Ang layo pa talaga. So dito na nila maka ano yung Fortuner. Oh, yun, yung Fortuner nag-enter na. Oh, ang layo pa talaga bago sila nag-ano eh. So panonoodin natin mabuti kung sinong may pagka walang disiplina sa road. Oh, itong naka-motor. Oh, six, uh, mahilig sumiksik eh. So ayan. So dito magsasabi na inaano siya.
Ginigit kita ko nito munti, ano no, Fortuner?
Oh. Ito yung loko-loko nakamotor eh.
Ginigit kita ko. Oo, ayan o.
Oh, habulin niya yan. Oh.
Giniliran ako.
Oh. Kung hindi na inihabol yan, wala sana mangyari. Talagang inano nila talaga yung ano, naka-Fortuner. So doon na sa dulo, yung nangyari na, uh, pinagtulungan nila yung naka-Fortuner.
Suntukan sila.
So dito, makikita yung sa video, nag-aaway na sila. Oh. Lalapit yung isa eh. Oh, pinagtulungan na nila. Oh. Tutulungan na nila eh. So, wala nang choice yan. Oh. Nag-aawat yung isang rider. Hindi nagpapawat yung dalawa eh. Oh, yun oh. Oh, kawawa na dyan eh. Bugbog na sarado dyan. Pero hindi pa siya naglabas ng baril. Kasi yun nga, uh, may na, sa malinaw pa yung pag-iisip eh.
So yun na, pumunta na siya sa Fortuner niya. So dito, pinagsabihan na yung naka-rider. So matigas talaga, oh. Hmm. So dito na nangyari, wala nang choice. Yung bumunot na. Yun na, bumunot na siya eh. Wala na, nagdilim na eh. Wala nang matinong pag-isip eh. So yun lang problema, tamaan ng kasama niya. Asawa yata niya yun.
Gago, natamaan niya yung anak niya.
So malinaw, self-defense talaga.
Ayan, gago ka. Ala, putang ina mo. Ayan, natamaan ni si kuya. Ala. Tumawag na kayo ng pulis. Wa? Oh. Ala, gago. Kunin mo yung ano, yung plate number. Gago. Ala. Harangan nyo! Ala. Ay, harangan nyo! Harangan nyo, gago.
Hindi ko naman po gusto na mangyari yon. Nablangko na po talaga ako eh. Kasi ang sakit na ng katawan ko na sa bugbog po nila eh. Ayun po, tsaka ko po, tsaka ko po kinuha yung baril ko doon sa may sasakyan. At pinoprotektahan ko na lang din po yung sarili.